Pakiramdam mo ba'y parang may humahadlang sa'yo? Kahit anong gawin mo, parang laging may malas, problema, at bigat na bumabalik. Paano kung sabihin ko sa'yo na may isang simpleng ritual gamit ang kandila, itinuro mismo ni Baba Vanga, na kayang alisin ang lahat ng balakid sa iyong buhay, pinansyal, emosyonal, at espiritual? Sa pamamagitan lang ng pagsindi ng isang espesyal na kulay ng kandila ngayong gabi, maaari mong buksan ang pinto ng mga biyaya. Pera, pag-ibig, kapayapaan, at positibong enerhiya na hindi mo pa nararanasan noon. Huwag palampasin ang sikretong ritual na pinaniniwalaan ng libo-libo, panoorin mo na ito ngayon at hayaang magbago ang iyong buhay magpakailanman. Dito nagsisimula ang iyong tunay na tagumpay. Kung gusto mong idagdag pa ang intro, YouTube description, o community post sa topic na ito, sabihin mo lang. Narito ang Filipino version ng iyong script. Kumusta, mga mahal kong kaibigan? Mabuhay! Kung pakiramdam mo ay parang may bumabagal o humahadlang sa iyo kamakailan, problema sa pera, sunod-sunod na malas, o isang mabigat na enerhiya na hindi mo maipaliwanag, hindi ka nag-iisa. Marami sa ating mga Pilipino ang nakakaranas ng spiritual blockages na pumipigil sa atin na mamuhay ng buo at masagana. Kaya naman napakahalaga ng video na ito ngayon. Tatalakayin natin ang isang makapangyarihang ritual gamit ang kandila, inspirasyon mula kay Baba Vanga, isang kilalang propetang hinahangaan sa buong mundo dahil sa kanyang mga nakakagulat na hula. Ang mga aral ni Baba Vanga ay nakatulong sa milyon-milyon upang alisin ang mga hadlang at makaakit ng mga biyaya sa kanilang buhay. At ngayon, ikaw na ang may pagkakataon na subukan ang sagradong ritual na ito. Hindi ito basta-bastang pagsisindi ng kandila, ito ay isang espesyal at banal na ritual na maaaring magbukas ng pintuan ng kasaganaan, kapayapaan, at kagalingan, kaya manatili ka lang dito, dahil gagabayan kita step by step upang ma-unlock ang enerhiyang matagal nang naghihintay na pagpalain ang iyong buhay. Sabihin mo lang kung gusto mong ituloy ang susunod na bahagi ng script. Ano ang mga espiritual na hadlang? Marami sa atin ang nakakaramdam na parang may hindi nakikitang pader na pumipigil sa atin. Nagpupursige kang magtrabaho, nagdarasal, at nananatiling may pag-asa, pero tila hindi dumarating ang tagumpay, kaligayahan, o kapayapaan. Ito ang tinatawag nating espiritual na hadlang. Sa kultura ng Pilipino, madalas itong inilalarawan bilang malas, sumpa, o negatibong enerhiyang humahadlang sa daloy ng mga biyaya sa ating buhay. Maaaring ito'y problema sa pera, pamilya, kalusugan, o pag-ibig, kahit anong gawin, parang may nakatagong dingding na humaharang sa iyong daraanan. Hindi palaging galing sa labas ang mga hadlang na ito. Minsan, naiipon ito mula sa mga nakaraang pagkakamali, takot, o kahit sa mga negatibong salitang sinasabi natin nang hindi namamalayan. Kaya't may mga nagsasabi na hindi nasasagot ang kanilang mga dasal o na hindi sila pinalad sa swerte. Ang pakiramdam ng hindi pinalad o parang pinagkaitan ng swerte ay napakakaraniwan.
Ang pag-unawa sa likas na sanhi ng mga hadlang ang unang hakbang para matanggal ang mga ito. Katulad ng ilog na nahahadlangan ng malalaking bato, kailangang malinis ang iyong enerhiya mula sa mga balakid upang muling dumaloy ng malaya ang balanse at kasaganaan. Dito pumapasok ang mga sinaunang ritual, tulad ng candle ritual na itinuturo ni Baba Vanga, na ginagamit ng maraming siglo para maglinis, mag-alis ng hadlang, at magbukas ng pinto ng mga biyaya. May mga katulad ding paniniwala sa tradisyong Pilipino kung saan ang pagsisindi ng kandila, panalangin, o paggamit ng halamang gamot ay maaaring magbago ng iyong kapalaran at enerhiya. Sa video na ito, matututunan mo kung paano isagawa ang candle ritual ni Baba Vanga upang tuluyang matanggal ang mga espiritual na hadlang, upang sa wakas ay maangkin mo na ang mga biyayang karapat-dapat para sa iyo. Sino si Baba Vanga? Bakit mahalaga ang kanyang mga ritual? Bago tayo sumisid sa mas malalim na candle ritual, mahalagang maintindihan kung sino talaga si Baba Vanga at kung bakit malaki ang tiwala ng milyon-milyon sa buong mundo, pati na rin ng maraming Pilipino, sa kanyang mga aral. Sino si Baba Vanga? Si Baba Vanga ay isang bulag na mistiko at propeta mula sa Bulgaria, na madalas tawaging Nostradamus ng Balkans. Bagaman nawala ang kanyang paningin noong bata pa siya, nagkaroon siya ng pambihirang kakayahan, makita ang hinaharap at ipahayag ang mga nakatagong katotohanan. Maraming tao ang naglakbay mula sa malalayong lugar para humingi ng kanyang payo at himala. Ang kanyang mga hula tungkol sa mga pangyayari sa mundo, mga natural na sakuna, at personal na kapalaran ay ikinagulat at ikinatuwa ng mga eksperto at mga naniniwala. Bakit kakaiba ang kanyang mga ritual? Hindi lamang ito basta panghuhula, ito ay mga praktikal na espiritual na pamamaraan na idinisenyo para alisin ang mga hadlang at ibalik ang pagkakahanay ng iyong enerhiya sa sansinukob. Maraming sumunod sa kanyang mga ritual ang nag-ulat ng mga pagbabago sa buhay, biglaang pag-angat sa pinansya, paggaling ng relasyong pamilya o pag-ibig, at pangkalahatang kapayapaan at layunin sa buhay. Dito sa Pilipinas, kung saan malalim ang pananampalataya at espiritualidad, tumatagos ng husto ang mga turo ni Baba Vanga. Pinagsasama ng kanyang mga ritual ang simpleng kilos, tulad ng pagsisindi ng kandila ng tiyak na kulay sa taimtim na intensyon. Dahil dito, ang mga ritual ay madaling gawin ngunit malakas ang bisa, tugma sa pagpapahalagang Pilipino sa pag-asa, dasal, at pananampalataya sa hindi nakikita. Upang ipakita ang kanyang kredibilidad, kabilang sa mga bantog niyang prediksyon ang mga pangunahing kaganapan sa mundo na nangyari ng eksakto ayon sa kanyang sinabi, mga natural na sakuna at pagbabago sa politika. Ang pamana niyang ito ng katotohanan ang nagpapatibay ng tiwala sa kanyang mga pamamaraan, lalo na sa kanyang mga ritual para sa paglilinis ng mga hadlang. Ngayon, mayroon kang natatanging pagkakataon na isagawa ang isa sa mga sagradong ritual na ito, ang candle ritual na inirekomenda ni Baba Vanga upang alisin ang lahat ng hadlang sa iyong buhay. Isang payak ngunit makapangyarihang hakbang para buksan ang iyong daan sa mga biyaya.
Bakit makapangyarihan ang mga ritual ng kandila? Ginagamit ang mga kandila ng libo-libong taon sa mga espiritual at relihiyosong seremonya sa iba't ibang kultura, kasama na ang ating sariling tradisyong Pilipino. Ngunit bakit nga ba ganito kalakas ang bisa ng kandila, at ano ang papel nito sa mga ritual tulad ng itinuturo ni Baba Vanga? Isa, ang apoy ng kandila bilang simbolo. Ang apoy ng kandila ay sumisimbolo ng liwanag, pag-asa, at pagbabago. Sa pagsindi mo ng kandila, inaanyayahan mo ang enerhiya, banal, pagpapagaling, o biyaya ng sansinukob na pumasok sa iyong paligid. Para itong ilaw na gumagabay sa positibong puwersa patungo sa iyo habang sinusunog ang negatibidad at mga hadlang. Dalawa, pamilyar na gawain sa kulturang Pilipino. Sa kultura natin, karaniwan ang magsindi ng kandila sa simbahan, sa mga nobena, at sa tahanan upang manalangin para sa pagpapagaling, proteksyon, at patnubay. Dahil pamilyar tayo rito, nagiging mas makahulugan at nakaka-relate ang mga ritual na gumagamit ng kandila. Tatlo, espiritual na kahalagahan ng kulay. Hindi basta-basta ang pagpili ng kulay ng kandila. Bawat kulay ay may dalang partikular na vibrasyon at kahulugan. Puti, kalinisan at espiritual na paglilinis. Berde, kasaganaan at yaman. Pula, pag-ibig, pagnanasa at lakas. Lila, espiritual na kapangyarihan at transformasyon. Sa candle ritual ni Baba Vanga, gumagamit siya ng tiyak na kulay upang tugunin at alisin ang lahat ng hadlang, maging ito man ay emosyonal, pinansyal, o espiritual. Ang kulay na iyon ay sinadyang pumukaw sa iyong enerhiya at linisin ang anumang humahadlang sa iyo. 4. Pinagsamang intensyon at panalangin. Kapag pinaghalo ang tamang kulay ng kandila sa matinding intensyon at taimtim na panalangin, kayang magbago ng husto ang iyong enerhiya. Binubuksan nito ang mga daluyan ng biyaya at winiwisak ang mga pader na matagal nang humaharang sa iyong pag-unlad. Sa susunod na bahagi, gagabayan kita ng step by step sa candle ritual ni Baba Vanga. Ituturo ko kung anong kulay ang gagamitin, paano maghanda, at anong mga panalangin ang sasabihin para maparami ang bisa nito. Pagbubunyag ng ritual, gabay hakbang-hakbang. Ngayon, narito na ang hinihintay mong sandali, ang makapangyarihang ritual ng kandila na itinuro ni Baba Vanga para alisin ang lahat ng hadlang at buksan ang iyong buhay sa biyaya. Madali lang itong gawin, ngunit kailangang may paggalang, pananalig at focus. Gabayan kita hakbang-hakbang upang maranasan mo ang buong bisa nito. Mga kailangan mo. Isang lila na kandila, pinili para sa malakas na espiritual na paglilinis at transformasyon. Tahimik at malinis na lugar kung saan hindi ka maabala. Posporo o lighter. Munting mangkok ng malinis na tubig. Piraso ng puting tela o papel. Notebook o journal para itala ang iyong mga saloobin at mga hudyat.
Paghahanda sa iyong sarili. Isa, huminga ng malalim ng ilang ulit para pakalmahin ang isip at linisin ang mga iniisip. Panahon ito ng kabanalan, inaanyayahan mo ang positibong enerhiya, kaya't maging bukas at tapat. Dalawa, magsuot ng komportableng damit at umupo ng relax. Maaari kang magsindi ng insenso o magpatugtog ng mabagal at nakapapakalma na musika kung makakatulong sa iyong koneksyon sa espiritu. Hakbang isa, paglilinis ng lugar. Isa, basain ang mga daliri sa mangkok ng malinis na tubig. Dalawa, maingat na budburan ang paligid ng ritual habang iniisip na hinuhugasan mo ang negatibong enerhiya. Tatlo, sabihin ng banayad. Nililinis ko ang lugar na ito mula sa lahat ng hadlang at negatibidad. Hakbang dalawa, pagsisindi ng kandila. Isa, pihitin ang lila na kandila sa iyong mga kamay at ituon ang iyong intensyon na alisin ang lahat ng hadlang. Dalawa, kapag handa ka na, sindihan ang kandila. Tatlo, habang lumalago ang apoy, sabihin. Sa apoy na ito, pinakakawalan ko ang lahat ng humahadlang sa akin. Binubuksan ko ang aking daan sa biyaya, pag-ibig, kapayapaan, at kasaganaan. Apat, panoorin ang apoy ng ilang sandali, at maramdaman ang enerhiyang pumupuno sa paligid. Hakbang tatlo, mga afirmasyon at panalangin. Isa, ulitin ang sumusunod na afirmasyon tatlong beses, o gumawa ng sarili mong panalangin na tunay para sa iyo. Ako'y malaya sa lahat ng hadlang. Malaya ang aking enerhiya. Biyayang walang hanggan ang dumarating sa akin ngayon. Dalawa, damhin ang kahulugan ng bawat salita, manalig sa kanilang kapangyarihan. Hakbang apat, meditasyon at visualisasyon. Isa, ipikit ang mga mata at isipin ang iyong buhay ng walang hadlang. Dalawa, isalarawan sa isip ang mga pintuang nagbubukas, liwanag na dumadaloy, at biyayang dumarating. Tatlo, panatilihin ang bisyon na ito nang hindi bababa sa 5 minuto. Hakbang 5, pagtatala ng iyong intensyon. Isa, buksan ang notebook at isulat kung anong mga hadlang ang nais mong pakawalan at kung anong mga biyaya ang nais mong tanggapin. Dalawa, maging tama at tapat sa iyong mga nais at pangarap. Hakbang 6, pangangalaga sa kandila. Isa, hayaan munang magsindi ang kandila ng hindi bababa sa 30 minuto. Dalawa, kung kailangan mong iwanan, maingat itong patayin at sindihan muli kapag nakabalik ka. Ulitin ang iyong mga afirmasyon. Tatlo, gawin ang ritual ng tatlong magkakasunod na gabi para sa pinakamahusay na resulta. Mga dapat at hindi dapat gawin. Gawin sa tahimik, may paggalang na kapaligiran. Huwag maging padalos-dalos o bastang gawin lang, mahalaga ang sinseridad.
Iwasan ang negatibong kaisipan habang ginagawa ang ritual. Huwag gumamit ng ibang kulay ng kandila para sa ritual na ito. Iwasan ang mga distraksyon tulad ng telepono o maingay na tunog. Kapag ginawa ng may pananalig at focus, agad mang magsimula o unti-unting maramdaman sa loob ng ilang araw, mabubuksan nito ang daan upang tuluyang matanggal ang mga hadlang sa iyong buhay. Ano ang maaasahan matapos ang ritual? Matapos mong isagawa ng taos puso at may pananalig ang candle ritual ni Baba Vanga, maaari mong mapansin ang mga pagbabago sa iyong buhay. Hindi man ito agad-agad, darating ang mga ito sa iba't ibang anyo, mga palatandaan na nagsisimula ng matanggal ang mga hadlang at dumadaloy na ang mga biyaya. Pagbabago sa enerhiya. Maaaring maramdaman mong gumaan ang loob, mas puno ng pag-asa, o mas kalmado kaysa dati. Ito ang malinaw na senyales na unti-unti nang napapawi ang negatibong enerhiyang nagpapabigat sa iyo. Maliit na palatandaan. Mapapansin mo rin ang maliliit pero makabuluhang tanda, mga hindi inaasahang oportunidad, bagong kakilala, o paulit-ulit na numero at simbolo, tulad ng 8 o 9, na itinuturing na maswerte sa kulturang Pilipino. Tinatawag itong pahiwatig mula sa sansinukob na nasa tamang landas ka. Mas mabubuting panaginip. Mas magiging maliwanag at positibo ang iyong mga panaginip, na kadalasan ay nagdadala ng mga mensahe tungkol sa iyong progreso. Pansinin ang mga ito, sapagkat mula rito madalas nanggagaling ang gabay mula sa espiritual na mundo. Pagbuti sa pinansyal o emosyonal. Maaaring maranasan ang unti-unting pag-angat sa pera o paggaan ng emosyonal na pasanin. May mga nag-uulat ng biglaang tulong mula sa kaibigan o pamilya, samantalang ang iba naman nakakaramdam ng bagong layunin na nagtutulak sa kanila sa mas mabubuting desisyon. Tandaan, proseso ang paglilinis ng mga hadlang. Ang ilan ay maaaring matagal tanggalin, lalo na kung naipon sa loob ng maraming taon. Maging patient sa sarili at magtiwala sa proseso. Kung patuloy kang mananalig at gagawa ng positibong hakbang, tulad ng panalangin, meditasyon, at mabuting intensyon, lalalim ang bisa ng ritual na ito. Kaya maraming Pilipino ang ipinagyayaman ang candle ritual ni Baba Vanga sa pamamagitan ng pagsasama nito sa kanilang tradisyonal na panalangin o nobena, na lumilikha ng makapangyarihang kombinasyon ng pananampalataya at espiritual na gawa. Sa susunod na bahagi, ibabahagi ko ang mga tip kung paano palalimin pa ang epekto ng ritual at mapanatiling malinis ang iyong enerhiya para sa pangmatagalang biyaya. Mga tip para pagtibayin ang bisa ng ritual. Isa, isagawa ang ritual sa tahimik at payapang oras. Piliin ang oras kung kailan hindi ka maaabala, maraming mas gusto ang gabi o gabi bago magbuwan, new moon, o sa kabilugan ng buwan, full moon, na makapangyarihang panahon para sa gawaing espiritual.
Dalawa, ulitin ang ritual ng tatlong magkakasunod na gabi. Ang pagkakapare-pareho ay tumutulong bumuo ng momentum at palalimin ang pagbabago ng enerhiya. Ang pagsisindi ng lila na kandila ng tatlong gabi sa isang hagdan ay nagpapatibay sa iyong intensyon at mas epektibong naglilinis ng mga hadlang. Tatlo, panatilihin ang positibong pag-isip. Iwasan ang negatibong kaisipan o pag-aalinlangan bago at habang ginagawa ang ritual. Maniwala sa kapangyarihan ng ritual at sa iyong kakayahang tumanggap ng mga biyaya. 4. Pagsamahin sa tradisyong Pilipino. Maaari kang magdagdag ng mga panalangin, nobena, o rosaryo na mahalaga sa iyo. Maraming Pilipino ang nakararamdam na mas tumitibay ang karanasan kapag isinama ang ritual ni Baba Vanga sa sariling pananampalataya. 5. Protektahan ang iyong enerhiya. Iwasan ang mga lugar o taong nagpapabawas ng iyong emosyonal na lakas habang ginagawa ang ritual. Palibutan ang sarili ng positibong impluensya. 6. Linisin ang sarili ng regular. Maligo gamit ang asin o halamang gamot o magsindi ng palo santo o insenso para panatilihing malinis at bukas ang iyong enerhiya. 7. Manatiling bukas sa mga palatandaan at mensahe. Handaing lagi ang iyong journal para itala ang anumang pagbabago, panaginip o pahiwatig na maaaring dumating pagkatapos ng ritual. 8. Iwasan ang mga distraksyon. Patayin ang telepono at iwasang maabala habang ginagawa ang ritual. Tuon ng buong buo ang iyong atensyon sa iyong intensyon. Tandaan, ang gawaing espiritual ay nangangailangan ng pasensya at pananampalataya. Kung higit mong pararangalan ang proseso, mas malakas ang daloy ng mga biyaya sa iyong buhay. Sa susunod na bahagi, sasagutin natin ang mga karaniwang tanong tungkol sa ritual na ito para maging kumpiyansa at handa ka. Mga karaniwang tanong at sagot, FAQs. Maraming tanong ang lumilitaw bago subukan ang bagong espiritual na ritual, lalo na ang makapangyarihang candle ritual ni Baba Vanga. Sagutin natin ang ilan sa mga pinakakaraniwang alalahanin upang maging kumpiyansa at handa ka. Ay isa, pwede ko bang gamitin ang ibang kulay ng kandila sa halip na lila? Hindi. Ang lila ay sinadyang pinili para sa enerhiya ng espiritual na paglilinis at transformasyon. Kung gagamit ka ng ibang kulay, maaaring hindi mo makamtan ang parehong resulta. Manatili sa lila para sa ritual na ito. Ay dalawa, paano kung hindi agad-agad lumitaw ang resulta? Ang espiritual na hadlang ay maaaring matagal nang naipon at nangangailangan ng panahon para malinis. Maaaring lumitaw ang epekto ng mabilis o unti-unti sa loob ng ilang araw o linggo. Maging matyaga at manalig. Minsan, tahimik na gumagana ang sansinukob sa likod ng eksena. Ay tatlo, pwede ko bang isagawa ang ritual para sa ibang tao?
Pero mas mabuti kung alam at pumayag ang taong iyon. Dapat tapat at dalisay ang iyong intensyon para sa kanilang pinakamabuting kapakanan. Ay 4, kailangan ko bang sundin ng eksakto lahat ng hakbang? Mahalagang sundin ng pinakamalapit ang mga hakbang upang igalang ang bisa ng ritual. Gayunpaman, pwede mong i-personalize ang panalangin o afirmasyon ayon sa iyong sariling paniniwala at wika. Ay 5, ano ang gagawin ko kung aksidenteng mapatay ang kandila? Kung namatay ang apoy, sindihan itong muli ng ligtas at ulitin ang iyong afirmasyon. Huwag mawalan ng loob, ang focus at intensyon ang pinakamahalaga. 6, pwede ko bang pagsamahin ang ritual na ito sa aking relihiyosong gawain? Naman. Maraming Pilipino ang nagsasanib ng espiritual na ritual sa panalangin sa Katoliko o nobena. Ang pagkakaisa ng pananampalataya at espiritualidad ay maaaring magpalakas ng bisa ng ritual. 7, ligtas ba ang ritual na ito? Hangga't ligtas ang paghawak mo sa kandila at malaya sa panganib ng apoy ang iyong lugar. Mababa at magalang ang gawaing espiritual na ito. Kung may ibang tanong ka pa, iwan mo lang sa mga komento. Narito kami para suportahan ang iyong espiritual na paglalakbay. Habang tinatapos natin ang makapangyarihang paglalakbay na ito, tandaan mo ito, nasa loob mo ang kapangyarihang baguhin ang iyong buhay. Ang candle ritual ni Baba Vanga ay isang sagradong susi, isang banayad ngunit makapangyarihang kasangkapan para alisin ang mga hadlang na matagal nang humahadlang sayo. Mahirap ang buhay, lalo na kapag may mga di nakikitang puwersa na nagpapabigat sa puso't isipan. Ngunit sa pamamagitan ng hakbang na ito, sa pagsisindi ng lila na kandila ng may pananampalataya at intensyon, binubuksan mo ang bagong pintuan. Inaanyayahan mo ang mga biyaya, kagalingan, at kasaganaan sa iyong buhay. Magtiwala sa proseso, magtiwala sa iyong sarili, at magtiwala na ang sansinukob ay gumagana para sa iyo, kahit hindi mo pa ito nakikita. Malapit na ang iyong tagumpay, at nagsisimula ito sa ritual na ito at sa iyong pagnanais na tumanggap. Hinihikayat kitang ibahagi ang iyong karanasan matapos subukan ang ritual na ito. Maaaring magsilbing inspirasyon ang iyong kwento para sa iba na tahimik na nagpupunyagi. Tandaan, lipunan tayo sa iisang paglalakbay ng paggaling at paglago. Maraming salamat sa panonood at pagtitiwala sa akin bilang iyong gabay sa candle ritual ni Baba Vanga. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, I like, I share, at I subscribe sa aming channel para sa iba pang makapangyarihang ritual at gabay espiritual na inihanda para sa iyo. Hanggang sa muli, manatiling may pag-asa, manatiling matatag, at hayaan mong gabayan ka ng ilaw ng iyong kandila patungo sa mga biyayang karapat-dapat sa iyo. Mabuhay at naway pagpalain ka palagi ng Diyos.